Ito yung mga gusto ni Commander na mga perfume oud. Amber oud. Yan siya. So, may mga pang Arabic na perfume dito. Di ba, Commander, yung gusto mo is oud? Oud. Uod. Na mga perfume. Huwag kayong aasa, guys. Bibilhan ko kayo ng original, ha. Ang mahal ng original. Pero, guess what? Ito na yung, ano, ito na yung mga perfume ngayon na, ano, dinadala rin sa US. Ang ganito. Mga Arabic perfume, guys. Kasi matagalan yung kanyang bango. Ghost. Salvage. Dapat savage to eh. Sabod, sabod, sabod. Okay, sorry. Ayun. Muntik na akong mabangga. Nakabangga pa ako, guys. Ito, guys. Ang bango ito. Rosalia. Yung mga oud, mga Arabic perfume, guys. Ito na yung mga babango ngayon. Kasi matagal yung ano, matagal yung mawawala yung mga ano nila, amoy. Kaya mostly dito, seductive. So, yung mga pasalubong ko, ganito na lang bibilhin ko. Ito naman yung amoy niya parang Jovan Musk. Ito, yung amoy niya parang Jovan Musk. Ay, giatay na. Hindi ko na mahanap yung gusto ng anak ko na ano, binili ko rin dito. Kagaya nito siya, oh, mayroon siyang ano na black. Ganito yun, oh, dark. Ito ba yun? Dark Knight? Dark Knight Wood? Ito ba yung gusto ng anak ko na bango? Pero parang na-remember ko, hindi yun brown yung kabay niya, black yun. Mabango kasi matagal siyang matanggal ang pabango niya, kumakapit talaga. Pero next day off ko na ako bibili nito. So bibili lang ako paunti-unti. Nag-aano lang ako ng mga ano niya. So, ito guys, sa mga naghahanap ng pasalubong, ito lang talaga mapapasalubong ko. Yung mga mumurahin na perfume, pero guys, wag kayo. Mga Arabic perfume na yan, pero ang babango. I think for sure you will, I think for sure, nag-atay na English yung spokening. Tapos wala nang ano, ay 300 falls. Dating 500 ano siya ngayon, 300 falls na lang siya. Inspire. So, ano kaya ang Eau de toilet yan. Eau de perfume.
Ay, parang alam ko na yung amoy niya. Ay, ito naman siya. Oh, cute. Ang cute ng lagayan. Ang cute ng lagayan niya. Ang cute ng bag niya, oh. Sell, sell tayo ngayon, guys. Ay, say. Ano ba yan? Ang gulo ng aking camera. Pasensya na kayo. Ay, ako ng bango. Dark out. Bango niya. Inspire. Dark. Itong Inspire. Napuno na ako ng ano. Napuno na ako ng pabango. Ay, ang ganda siya sa skin. Maganda siya sa skin. Kasi light lang yung pabango niya. I think I will take this one. One of this one. Parang ang bigat na nito. Ginoo ko. Ay, ayaw ko muna magbili nito kasi mabigat. Later ka na lang ay. Later ka na lang. So, ayan na mo guys. Nag-ano tayo ng mga perfume dito, pangpasalubong. Huwag ka kayong ano dyan kasi mura lang. Sabihin yung mura lang is nasa ano na yan, libo na rin. Wala ko sa mura guys. Ayan. Dyan ako pipili. Dito ako pipili ng pasalubong. Ayan siguro, it's maganda pa sa pasalubong. <laughs> Ah, diba? Ang ganda ng pasalubong. Ayun, may kabayo. So, dyan tayo bibili ng mga pasalubong. Pangpasalubong lang, oray. Ito, oh. See, ang ganda niya. Mga perfume. Perfume. Mga perfume na ano. Kaya, pili na kayo. Pili-pili na. Anong gusto nyo. Say it na. Para pagbalik ko dito, tayo ay bibili. Ay, thank you.